Lahat tayo nakaranas ng araw na hindi maganda. Yung araw na pakiramdam mo na ang mundo hindi nasang-ayon sa'yo at lahat na lang ay hindi naakma sa mga plano mo. Na ang mga simpleng mga bagay tulad ng pagkuha ng kape o pagkain ay napakabigat at stressful. Minsan ang masamang araw ay tumatagal ng ilang araw o isang linggo o minsan ay mas mahaba pa. Pero kahit gaano pa kasama at kahit hindi sumasang-ayon ang mga nangyayari sa ating buhay sa gusto natin, ay kailangan natin na tanggapin na parte ito ng buhay. Sa video natin ngayon ay pag-uusapan natin ang isang babae na nagdaan sa isang mahirap na sitwasyon. Siya ay isang YouTuber at isang activist. Pakiramdam niya na ang career na kanyang pinaghirapan na itayo at ipundar ay unti-unting nawawala. At dahil dito ay naisip niya na ang tanging paraan para matapos ang kanyang paghihirap ay harapin at patayin ang mga tao na gumawa nito sa kanya. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang pamamaril noong 2018 sa YouTube headquarters. Welcome o welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories. Bago tayo magsimula, kung gusto mo ang mga ganitong content, please like and subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos. Si Nasim Aghdam ay ipinanganak noong April 1979 sa Urmia, Iran. Lumaki siya kasama ang kanyang mapagmahal na mga magulang at walang gaanong impormasyon tungkol sa kanyang kabataan, pero ayon sa isa sa kanyang mga YouTube videos, siya ay merong mapagmahal na mga magulang. Ang kanyang mga magulang ay miyembro at naniniwala sa relihiyong tinatawag na Baha'i. Ito ay isa sa mga bagong relihiyon na binuo noong 19th century sa Middle East. Ang relihiyong ito ay naniniwala sa pagkakaisa at pagkakapantay-pantay ng bawat tao sa buong mundo. Ipinagbabawal ang pag-inom, pagbebenta ng alak, pakikipagtalik sa hindi mo asawa o bago ka ikasal. At dahil dito sa paniniwalang ito ay noong 7 taong gulang si Nasim ay nagdesisyon ito na maging vegan dahil naniniwala ito na kung anuman ang karapatan ng mga tao ay dapat ding maranasan ito ng mga hayop. Para sa kanya, ang pagkain ng mga produkto galing sa mga hayop ay isang kalupitan sa mga ito, pero siya lamang sa kanyang pamilya ang may ganitong paniniwala. Pero kahit siya lamang ang vegan sa kanyang pamilya ay hindi siya tumigil na punahin kung sino man ang nakita niya na kumakain ng mga produkto galing sa hayop. Hindi tanggap ng mga Muslim ang relihiyong Baha'i sa Iran dahil sa naniniwala sila na isa itong apostasiya. Kaya naman pinapatay ang halos 200 mga tao dahil sa kanilang paniniwala. Dahil sa pag-uusig na natanggap ng relihiyong Baha'i, ay nagdesisyon ang ama ni Nasim na si Ishmael na mag-apply ng trabaho sa United States. Noong 1996, nakahanap siya ng trabaho sa San Diego, California at lumipat sila sa United States noong 16 na taon si Nasim.
Habang ang lahat ng miyembro ng kanilang pamilya ay maayos na nakapag-adjust sa lugar, ay iba naman ang naging reaksyon ni Nasim. Ayon sa mga nakakakilala sa kanya ay hindi nito gustong lumipat sa United States. Ipinagpatuloy niya ang pagsasalita ng kanilang lingwahe na Farsi. At dahil dito ay nakiusap ang kanyang mga magulang na subukan nito aralin ang mag-English, makipagkaibigan at bigyan nito ng pagkakataon ng bagong kultura at lugar, pero pilit nito na inihiwalay ang sarili sa ibang mga tao. Bilang ang kanyang mga naging kaibigan, pero ang kakulangan niya sa personal connections ay bumawi naman siya sa kanyang online persona. Aktibo ito sa internet. At ayon sa kanyang ina ay nahumaling ito sa internet at lagi nitong ibinabahagi ang kanyang pagtutol sa pagkain ng mga produkto galing sa mga hayop. Sa loob ng ilang taon ay lalong lumago ang kanyang adbokasiya na ang mga hayop ay dapat itrato na parang mga tao. Naging miyembro siya ng PETA at lumalahok ito sa mga protesta. Noong July 2009, isang artikulo ang napublish na ginagamit ng mga Marine ang mga baboy sa kanilang pagsasanay at nailathala ito sa Camp Pendleton sa San Diego. Nakalagay sa artikulo na tinuturukan nila ang mga baboy ng anesthesia at pagkatapos ay pinagsasasaksak ng mga sundalo ang mga ito para matuto at maging epektibo ang mga bagong sundalo sa labanan kung may gyera. Nakapaloob din sa artikulo na sa paraang ito ay inihahanda nila ang mga sundalo sa mga karumal-dumal na pangyayari sa isang labanan. Nakalagay din sa artikulo na matapos ang eksperimento ay agad-agad na i-euthanize ang mga baboy. Matapos ito ay agad na nagprotesta ang PETA noong August 12 para kondenahin ang ginagawa ng mga Marines sa mga baboy. Dinaluhan ito ni Nasim at nagsuot siya ng damit na may nakalagay na Planet Hell. Na-interview at na-feature din ito sa San Diego Union Tribune at sinabi nito na para sa kanya, ang animal rights ay dapat pantay sa human rights. Naging parte siya ng PETA pero sa pagdaan ng mga taon ay hindi na ito naging aktibo sa mga protesta at hindi na din ito dumadalo sa mga pagpupulong. Hindi dahil sa nagbago na ang kanyang paniniwala pero palagay niya ay mas maaabot niya ang maraming tao sa internet kumpara sa pagpoprotesta, kaya naman nag-focus ito sa paggawa ng mga internet videos. Isang taon matapos niyang dumalo sa protesta, ay gumawa ng YouTube channel si Nasim. Dito niya pinromote ang kanyang vegan lifestyle. Dito niya binahagi ang kanyang mga vegan recipes, kanyang mga workout routines, at ayon sa kanyang isang video ay tinatawag niya ang kanyang sarili na vegan bodybuilder. Ibinahagi din niya ang kanyang abilidad sa pananahi, ang kanyang style sa pananamit, ang kanyang comedy at mga hand art. At dahil sa nakakapagsalita siya ng tatlong lingwahe na English, Farsi at Turkish, gumawa siya ng tatlong channel para ibahagi ang kanyang mga comedy skits at ang kanyang paniniwala. Gumawa din siya ng account sa Dailymotion, Facebook at dalawang websites. Nagpo-post siya ng mga mararahas na mga video tungkol sa animal abuse para makakuha ng mas malaking atensyon at views sa kanyang mga channel. At bukod dito ay gumagawa din siya ng mga parody sa mga sikat na kanta tulad ng Blank Space ni Taylor Swift.
Nice to meet you, can I kiss you? I could show you hidden things, pain, sadness, hell, crime, your food, oh my brain, look at that meat, it looks like your next heart attack. Life's a game, wanna play? New job, wife, cell phone, this is all you want, ain't it funny? <laughs> Ha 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 ha. I know you hate me, but hey, let's be friends. I can make meat eaters angry in a second. They will tell you I'm insane, 'cause you know I hate the meat and you hate to change. Flower ice cream, heart cookie necklace, I could show you hidden things. Stolen lives, pretty pigs, eaten heads. You're the car, baby, I'm your road. Find out where you are, takes 1 month to find yourself. Oh no, the worst is yet to come. What's this, rat trap? Men screaming, pretending to be lions, chasing hens, killing cows, poaching elephants. There are nightmares everywhere. Don't know when this madness gonna be over. They only want meat, egg, milk, skin, even if it's torture, murder. Don't say I didn't say, I didn't warn ya. They will tell you I'm insane, 'cause you know I hate the meat and you better not hate to change.
Nakakuha ng 11,000 subscribers ang kanyang Farsi channel at naging miyembro siya ng YouTube Partner Program na nagbigay sa kanya ng karapatan para maglagay ng mga ads sa kanyang YouTube videos. Nagbigay din ito ng pagkakataon na kumita siya habang siya ay nasa bahay lamang. Ang lahat ng kanyang YouTube channel ay nagbigay sa kanya ng 20,000 subscribers at halos 50,000 Instagram followers. At sinimulan na niyang tawagin ang kanyang sarili na pinakasikat na Persian animal activist. Bagong 2016, pwede kang makakita ng kung ano-ano mga videos sa YouTube, mga comedy, reaction videos, at talagang kikita ka dahil hindi ito mahigpit sa mga copyrights. Pwede kang makakita ng mga sexual at mga karumal-dumal na mga content dito katulad ng mga videos ni Nasim tungkol sa mga hayop. Pero nagbago ang lahat noong 2016. Tinawag ng lahat ito na Adpocalypse. Inanunsyo ng YouTube na mas gusto nila mga content na family-friendly. Ang mga kontrobersyal na issue ay hindi nakikita ng mga viewers maliban na lang kung may link ang mga ito.
At dahil sa kontrobersya ng pagbabagong ito, ay nakaranas ang mga YouTubers ng pagbaba ng kanilang kita at isa na dito si Nasim. Bago ang adpocalypse ay pwedeng kumita ang mga maliliit na YouTubers ng $10 o $20 per 1,000 views. Kaya maraming naiengganyo na maging YouTube content creators. Marami ang umalis sa kanilang trabaho para maging full-time YouTube content creator, pero matapos ang adpocalypse ay kumikita na lang ng $1 per 1,000 views ang mga ito. Dahil sa pangyayari ay pakiramdam ni Nasim na isa itong personal na atake sa kanya at sa halip na sundin niya ang mga bagong patakaran ng YouTube ay ipinrotesta niya ito sa kanyang website. Nag-post siya sa kanyang YouTube channel at sinabi nito na pinifilter ng YouTube ang kanyang mga videos. At noong February 2017, hindi na nakapagtimpi pa si Nasim at pumunta ito sa YouTube headquarters sa Silicon Valley at nagprotesta ito. Pero dahil sa maliit lang ang channel ni Nasim at wala itong 100,000 subscribers, ay hindi ito napansin ng YouTube at publiko. Sa kasamaang palad, hindi gaanong sinusuportahan ng YouTube ang mga creators na walang 100,000 subscribers. Matapos ang protesta ay ang mga videos na kanyang ina-upload ay madedemonetize o ibig sabihin ay wala siyang kikitahin sa kanyang mga pinagpaguran na video, kaya naman noong March 31 ay hindi na niya kinaya ang pangyayari. 3 araw bago ang pamamaril sa YouTube headquarters ay nag-away sina Nasim at ang ama nito pero hindi klaro kung ano ang kanilang pinag-awayan. Pero kung pagbabasihan natin ang mga videos ni Nasim ay lagi nitong pinupuna ang pagkain ng karne ng kanyang ama kaya posible na ito ang pinag-ugatan ng kanilang away. Sinabi din nito sa kanyang video na hindi maayos ang kanyang relasyon sa kanyang ina at pakiramdam nito na lagi siyang inaatake ng mga ito sa kanyang mga paniniwala. Lumayas siya sa kanilang bahay pero hindi ito ang isang beses na ginawa niya ito kaya naman hinayaan siya ng kanyang mga magulang dahil akala ng mga ito ay babalik pa ang kanilang anak. Pero nagsimula sila mag-alala nang hindi nila ito makontak kaya naman tumawag sila ng pulis at nireport na nawawala na ito ng 24 na oras. Sinabi nila sa mga pulis na nag-aalala sila na baka saktan nito ang sarili o kaya naman ang ibang tao. Idinagdag din ng kanyang ama na dahil sa kanilang pag-aaway at sa issue nito sa YouTube ay naniniwala ito na baka saktan nito ang sarili at ang ibang tao o kaya naman baka pumunta ito sa headquarters ng YouTube para magprotesta. Pero dahil sa walang mental o health issues si Nasim ay hindi malabel o madeklara ng mga pulis na delikado ang publiko dito. Pero sinabi ng ama ni Nasim na nag-aalala ito na baka pumunta ito sa YouTube headquarters at baka may gawin itong masama sa mga tao dahil bumili ito ng baril.
Matapos ang 4 na araw, natagpuan ng mga pulis ang sasakyan ni Nasim sa parking lot ng Walmart sa Mountain View, 30 miles lang ang layo sa YouTube headquarters. Matapos nilang i-check ang plate number ng sasakyan nito sa kanilang database, ay idineklara ng mga pulis na delikado ang publiko kay Nasim. Pero dahil sa 38 taong gulang si Nasim ay may karapatan ito na umalis ng kanilang bahay kaya hindi nila ito ineskorta na umuwi sa bahay ng kanyang mga magulang.
Taking any type of medication at all?
No,
Are you supposed to take medication?
no,
Okay. Okay. You don't want to hurt yourself, do you? Oh, you don't want to hurt anybody else? You don't want to commit suicide or anything like that, right?
no,
Okay. <clears throat> Are you ever planning on going back home? No? <laughs> Okay, fair enough. <clears throat> Do you have any friends or anybody out here? No? So where did you go from San Diego? It didn't take you a month to get here, did it?
no.
It didn't take you a month to get here, did it?
No, I left yesterday morning and at night I was here.
Oh, okay. So you left yesterday.
Oh, just 2 days, I guess.
Yeah, for some reason I thought it was... Oh, you're right.
No,
Okay, March
31st of March.
no, today or yesterday.
31st. Okay, yeah, you're right. March 31st.
2 days ago.
Okay. Okay.
And then you just drove straight here?
Why Mountain View? I mean, I know it's a great city and everything, but
One of my cousins lives around here, and I wanted to get out of those areas.
oh, okay.
South San Diego, I have memories. I don't want to have
I gotcha.
somewhere new,
Okay.
Something new.
new place, new.
Start fresh?
Yeah,
Okay.
Okay.
have no memories from past.
Ah, very good. Okay, fair enough.
How can I find the number?
Go into, so, oh, you're trying to get your password?
I was just trying to just the password.
Okay.
Where does
So if you go into your settings, or you're going to your phone, where your phone is at, right? Go all the way back. Go all the way back to your, and go to your phone here. And it should say,
Or I call you from this number or Instagram.
can I see it? Is that okay?
Yeah.
This is a Android, right?
What was it?
So that's why I don't know how to work it.
Oh, yeah.
You know?
So, sleeping in here at night is okay, right?
Usually it says on there.
That one?
Yeah. Yeah, but the thing is that we sometimes get people that park their stolen vehicles here. And so we run all the plates that are out in the parking lot. And when he ran the plate, it came back to you, but it came back as a missing person. At least in an iPhone, it's usually in the phone. <laughs>
I might just call my own number, I guess. Because for Android, usually it's within the settings under
Go back. Hit phone. Hit 411 and more. Never mind.
Does it have a Siri? You could ask the phone number.
Customer care.
Like a Siri type thing?
the Siri type. No.
Well, I don't know. This is Android doesn't have Siri, but it has something.
It has Google Assistant.
Hold the home button, see if it talks.
Will you call your number?
Yeah,
What's my phone number? Nah, I don't want to. I just call my work cell.
That's fine.
That'll work.
So all we're going to do, we just had to make sure that you were okay. So we have to call your dad. We're just going to let him know that you're fine and you wish not to be contacted.
I'm gonna tell him where I am.
And we check your welfare. Well, we have to tell him, we have to tell him that we found you, right? But I mean, legally we have to do that. We have to say, well, we found her. She is fine. She left home because she doesn't want to be there anymore, and <clears throat> she doesn't want to be contacted. And that's all we tell them. Okay? And then if you choose to contact your family, you can. But <clears throat> what we'll do is we'll take your name and the car out of the system so you won't be reported missing anymore. Okay? Is there anything you want us to tell your parents?
No,
Okay.
Okay. Alrighty.
<laughs> You're welcome.
thank you. Thank you. Bye.
Nagsinungaling ito sa kanyang rason kung bakit siya nasa Mountain View, pero ang rason na ito ay isa sa mga malimit na sinasabi ng mga tao na gustong lumipat ng tirahan sa United States, kaya naman hindi na alarma ang mga pulis. Ang isa pang dahilan ay ang California ay isa sa mga lugar sa United States na normal mamuhay sa sasakyan, kaya hindi ito gaanong kinonsidera na red flag ng mga pulis. Sinabi nito sa mga pulis na hindi niya gustong saktan ang kanyang sarili o ibang tao, pero ang hindi alam ng mga pulis ay isang araw bago nila makita si Nasim ay pumunta na ito sa isang gun range para mag-practice ng pagbaril para sa paghahanda sa kanyang gagawin. Kinaumagahan ay nag-drive ito ng 30 miles galing Mountain View papunta sa San Bruno at nagpark ito sa harap ng YouTube headquarters. Naglakad siya papuntang headquarters at nakakita siya ng isang lugar kung saan kumakain ng tanghalian ang mga nagtatrabaho sa YouTube. Walang pasabi ay kinuha nito ang kanyang 9mm na baril na binili niya ilang buwan lang ang nakakaraan at binaril niya ang mga tao sa kanyang paligid.
Tinamaan ng dalawang babae na kumakain at ang isa pang lalaki na tumatakbo palayo sa kanya. Ang mga tao sa loob ng headquarters ay walang alam sa nangyayari sa labas ng campus at dalawa nga sa kanila ay nag-tweet tungkol sa pangyayari. Matapos ang kanyang pamamaril ay napagtanto ni Nasim na hindi na siya makakagawa pa ng anumang pinsala dahil wala nang mga tao sa kanyang paligid at naririnig na niya ang mga sirena galing sa mga pulis na papunta sa campus. Inabot lamang ng 200 seconds para rumisponde ang mga kapulisan. Pero bago pa man dumating ang mga pulis ay itinutok ni Nasim ang baril sa kanyang sentido at binaril nito ang kanyang sarili. Walang namatay sa kanyang pamamaril at ang tanging buhay na kanyang kinuha ay ang kanyang sariling buhay. Ang dalawang biktima na nasa kritikal na kondisyon ay kinumpirma ng mga doktor na makakasurvive at silang tatlo na natamaan sa pamamaril ay nakumpirma na nakarecover pero ilang libo ang naapektuhan sa pamamaril sa headquarters. Klaro na merong mental illness si Nasim na hindi nagamot o na-diagnose dahil naniniwala ito na ang Google at YouTube ay nagsanib puwersa para pabagsakin siya. Pinaniniwalaan niya na ang buong mundo ay kalaban niya dahil sa kanyang paniniwala na ang mga hayop ay dapat may parehong karapatan tulad ng mga tao. Matapos ang kanyang pamamaril sa YouTube headquarters, ay isinara ang lahat ng kanyang social media platforms maliban sa kanyang Telegram account kung saan nag-post siya ng mga video sa lingwaheng Farsi. Makikita mo pa din ang kanyang mga videos at para kang bumabalik sa isang time capsule kung saan pwede mong makita kung ano ang estado ng isip ng tao na gustong kumitil ng mga inosenteng buhay dahil lamang sa pakiramdam niya na ang buong mundo ay kalaban niya.